Magandang araw, mga kaibigan! Isang napakahalagang tanong ang pag-uusapan natin ngayon tungkol sa agrikultura. Handa na ba kayo? Dahil siguradong magugulat kayo sa sagot. Alam niyo ba, ang agrikultura ang bumubuhay sa ating ekonomiya. Ngunit ngayon, maraming magsasaka ang naghihirap dahil sa mababang kita, kawalan ng suporta mula sa gobyerno, epekto ng climate change, at kakulangan ng makabagong teknolohiya. Kaya ang tanong, ano ang magagawa natin para palakasin ang sektor ng agrikultura? Kailangan natin suportahan ang ating mga magsasaka, bumili ng lokal na produkto, huwag mag-aksaya ng pagkain at alagaan ang kalikasan. Dahil kung hindi tayo kikilos ngayon, baka dumating ang panahon na wala tayong makain.